Maiba tayo dahil death anniversary ng kanyang kapatid na si Ramgen kahapon. Pinayagan dumalaw si Rj Bautista, ang isa sa mga suspect sa pagpatay sa aktor. Aba, tatlong sasakyan lang naman ang kasama sa convoy na nagbabantay sa kanila. Saka kahit pa nasa Angelus Park na siya sa Imus, Cavite, hindi siya tinanggalan ng posas. Tumanggi siya magsalita sa media. Doon, nag-alay ng dasal ang pamilya para kay Ramgen. Ipinarating nila ang pagmamahal para sa yumaong si Ramgen sa pagsusulat ng mensahe nila sa mga lobo. Sa lobo ni RJ, nagpasalamat siya sa kanyang kuya Ramgen na tumayo raw na ama sa kanilang magkakapatid. Naluha rin si RJ nang mapanood ang slideshow ng mga larawan ng kanyang kuya. Yung nanay naman nila Ramgen na si Jeneline Magsaysay, masaya raw na nakasama niya ang kanyang anak kahit pa saglit lang.
Una, para kay Ramgen, gusto namin din makakuha ng hustisya para sa kamatayan ni Ramgen. At pangalawa, hustisya rin para sa aking anak na si Joseph. Masayang masaya kasi kami ngayon dahil alam ko kung nasaan man naroon si Ramgen ngayon. Nakatingin siya sa amin at nakikita niya masaya siya kahit man lang isang araw na pagbigyan ng anak ko na madalaw siya at madalaw kami. At